Yan yun, dalawa, saan? Ano?
Nasa uling po, nasa bundok.
Nasa bundok, nag-uuling yung dalawang kuya mo. Maninyo?
Nagtatanim po.
Nagtatanim, nasaan? Mag-aalas 11:10 na oh.
Wala. Naantay ko nga po yung mag-arama ko.
Ha?
Inaantay ko po. At
Nihintay mo yung mag-aama, bakit?
Wala pa po kami pansaing.
Wala kayong pansaing?
Wala po. Nag-aasikaso pa po ay.
Doon sila sa bundok?
Opo. Hindi man po ako makasama doon at ito po kaya ang trabaho ko ngayon.
Morning, isang mainit na tanghali po mga katuwang. Mega mega love shout out sa lahat ng ating followers, viewers, subscribers and KSP abroad. Mega mega love shout out and happy Sunday po mga katuwang. Mega love shout out nga pala kay Ma'am Lisdan of USA. Meron tayo ritong 16,300. Ito ay budget natin para sa pagsisimula ng pabahay natin dito sa mag-iina ni na Ate Mary Ann, yung may maraming anak po mga katuwang, no? And sana madagdagan pa to para maitayo natin sila ng kanilang bahay kubo. Dito na tayo bibili ng mga materyales sa lugar na to kasi mura dito kasi nandito tayo sa bundok mga katuwang. Ang babayaran lang natin dito yung mga materyales kukunin sa gubat, then yung maghahakot babayaran natin. Di kasi pwedeng maghakot yung asawa ni Ate Mary Ann kasi may sakit yun. Bawal sa kanya ang magtrabaho ng mabibigat, no? Kaya sana itong pera na nandito sa atin makatulong na maipatayo natin sila ng kanilang bahay kubo. Kaya ngayong tanghali, no, pupuntahan ko po mga katuwang. Solo lang po ako ngayon mga katuwang. Puntahan natin, update namin kayo dun sa mag-iina ni Ate Mary Ann, yung maraming anak, no? Tara. Punta natin dito. Daan tayo dito. May tinulungan tayo dito sa malapit sa kanila. Dumaan na tayo rito. Kaya wala tayong nabiling tinapay sa lubong sa mga batang ito. Di sila nagmamalay. Oh. Hello! Good morning! <laughs> Kumusta kayo mga bata?
Ha? Hello, Diana. Oh, bless.
Bless ito.
Oh, marunong na ito mag-bless. Oh, marunong na. Dati ako pinabibless niyan eh. Ito si... Sino nga ito?
Totoy Laki po.
Totoy Laki. Ito si... Sino nga ito?
Lital.
Ha?
Lital.
Kuya? Kuya?
Lital.
Kuya Tal. Ito sino to?
Si Aying.
Oh. <laughs> Oh, asan yung isa? Yung ano? Yung kuya niyo, yung dalawa, saan?
Bundok.
Ano?
Nasa uling po, nasa bundok.
Nasa bundok, nag-uuling yung dalawang kuya mo. Sinong kasama?
Papa.
Si papa mo kasama, nag-uuling. Saan yung bunso?
Nasa duyan po.
Nasaan?
Nasa duyan.
Nasa duyan, tama?
Opo.
Oo, talaga. Oh, nag-aarte, hello. Oh, nag-iiyak, baka ito mahulog sa duyan. Saan ang mama ninyo?
Nagtatanim po.
Nagtatanim, nasaan? Dito.
Ay!
Na, ayun. Saan daw? Oh. Saan na yung nanay? Ayun. Puntahan natin. Dito si Ate Mary Ann. Nagagamas ng kanyang tatamnan. Ate Mary Ann, gandang tanghali po.
Po. Hindi po.
Kumusta kayo?
Ayos naman po.
Oh. Tatanim kayo ng ang tawag dito?
Dadagdagan ko na po yung mga kamuting kahoy.
Kamuting kahoy.
Opo.
Pag yung kasing gapang kamote.
Opo.
Pag yung nakatayo, kamuting kahoy. Dalawa-dalawa pala ito, ano?
Opo.
May kahoy ka na, may kamote ka pa.
<laughs> Meron daw.
Ah.
May tanim naman po yan dyan sa kabilaan tanglad.
Pero pagkakainin nyo, huwag ipagsasabay yung kamote at kahoy, ha?
Hindi po. <laughs>
Kaya maraming nagkaka pupud poison eh. Pinagsasabay yung kamote at kahoy.
Wag hindi po lutong maigi ang kamuting kahoy.
<laughs>
Nakaka-poison po talaga yun.
Pag hindi lutong mabuti, ano, dapat eh marunong
Opo. Yung pong tinatawag na bantilaw po.
magluto nitong kamuting kahoy para hindi na food poison, ano?
Hindi man po pwede itong hindi lilinisan. Kasi po ay ng ano, nandamo ang ano.
Oo nga. Oo eh. Mag-aalas 11:10 na, oh.
Wala. <laughs> Naantay ko nga po yung mag-arama ko.
Ha?
Inaantay ko po. At wala pa po
Nihintay mo yung mag-aama, bakit?
kami pansaing.
Wala kayong pansaing.
Wala po. Nag-aasikaso pa po ay.
Doon sila sa bundok.
Opo. Hindi man po ako makasama doon at ito po kaya ang trabaho ko ngayon. Gagamasin ko po at madagdag nga po ako.
Tsaka ano, hindi permanente ang init ng panahon natin. Tulad ngayon, akala ko nga papatak yung ulan eh, habang pupunta ako dito eh.
Oh. Grabe nga po ang ano, nakakasakit po sa ulo ang init.
Kaya uso ang sakit sa atin eh, no?
Opo. Diyan po nga sa baba, puro may lagnat ang mga bata.
Biglang Mainit ang panahon, tapos biglang didilim, ulan.
Kaya nga po nagbaba kami kahapon, di po kami dito natigil ay. Nasa bundok po kami. Nagbaba po kami at ano, baka po umulan, kawawa po ang mga bata. May tinataniman din po ako dun ay.
Yung, may tinatamnan ka din sa bundok.
Opo.
Anong tanim mo doon?
Mga kanggus din po, tapos po ano, upo.
Tama yun, maraming tanim, no?
Opo. Nag-uumpisa na po akong magtanim at para po may aasahan man lang.
Mm, oh.
Malaki naman po yung bunso ko na iiwan-iwanan na.
Uy, hindi anak, galing ako doon sa bahay niyo, balikan natin doon at gising na doon sa duyan.
Ayoko.
Sabi ko doon sa mga kapatid, baka mahulog.
<laughs> Ay, hindi man po. Hindi naman po yun.
Ha? Baka mahulog.
Para na man po yan.
Pwede doon muna tayo?
Opo.
Oo, tara, tara. Hmm. Delikado yan dito, Ate Mary Ann, sa duyan.
Wala ko po magagawa, hindi po ako pwedeng tumigil. Wala po akong magagawa, hindi po pwedeng tumigil.
Ang sabi mo? Oo, kasi marami kang obligasyon.
At kailangan po niyan makatanim ay.
Maraming obligasyon, Ate Mary Ann, no?
Opo.
Naawa siyempre ako sa mga bata.
Opo, hindi na.
Ate Mary Ann, bili ka ng bigas dyan, oh. Para may maisaing na kayo, ha?
Salamat. Buti po nga't dumating kayo at talagang nag-aantay po ko sa mag-aram at wala po kaming pagkain.
Mm. Sige, pabili ka ng...
Opo.
Wala ka naman pala mautusan dyan.
Wala pa po, maya-maya pa po pagdating ng mga bata.
Mm. Mm.
Hindi pa po yan nagtatanghalian.
Gutom na kayo? Gutom na?
<laughs>
Gutom na kayo?
Hindi pa nagtanghalian, hindi pa po nag-uumagahan.
Mm. Sa plano ko, Ate Mary Ann, na pumunta rito, may tinutulungan lang ako isang pamilya dyan sa una-unahan ninyo.
Iya po.
Napadaan lang ako dito para ma-update ko yung ating mga supporters, viewers, no, sa inyo.
Opo.
Kumusta kayo? Ano, kailan kayo talaga alis na rito?
Mga kalahatian po nitong buwan na to, kasi sinabihan na po kami na ano daw po, maghanda na daw po at ano, kailangan na daw pong umalis.
Mm. Mm. Kailangan na.
Opo. Sinabihan na po kami kahapon.
Mm.
May nagpunta po kaya dito na isa po niyang taong taga duman po sa ano.
Sa lugar nila.
Opo. Na, opo.
Pinasabihan na kayo na kailangan
Gagamitin na po kasi itong area na to.
kalagitnaan na itong buwang ito ng Marso, dapat ulis na kayo dito.
Opo. Opo.
Dapat wala na kayo rito.
Opo.
Okay.
Salamat po Kuya Efren na bisita niyo po kami at kahit papano po ay na-update niyo po kami.
Ano? Ang malayo.
Kahit po malayo, tapos na-update niyo po kami kahit papano po baga.
Ganun talaga. Sige. Okay lang.
Kala nga po namin di na kayo babalik.
Oo nga, ano.
<laughs> Tagal.
Tagal-tagal din. 2 linggo yata akong di nakapunta rito, ano?
Oo. Sabi ko nga po, wala na kako ata tayong tutulong sa atin.
Mm.
Talagang wala po ay, wala naman po kami mahingan ng tulong. Wala man po kami ditong ano, Buti nga po kahit papano yung nagkukuha po sa aming uling, yun po nag-aano sa amin.
Tumutulong.
Opo.
Akong madalang pagkain itong mga bata kasi di ko naman talaga planong pumunta rito. Napadaan lang ako rito sa inyo. Hindi pala ako dumating, malalaman ko wala na kayo rito.
Opo.
Mamalay ako, wala na kayo rito.
Nag-ano na po kasi ay, nagsabi na po kaya.
Nagpasabi na yung may-ari.
Opo. Eh, hindi naman po kami pwedeng hindi susunod kasi kanila man po ito.
Oh, siyempre sa kanila yon.
Opo. Kaya nag-ano na rin po kami ng may matitiran po dyan, baka sakali po makakuha man.
Mm.
Yun po, maano na lang po kami ng mga materialis na ano po, may mababakal man po ditong mura sa bundok.
Mm.
At bundok, opo, lahat man po.
Mura kasi bundok ito eh. Makakamura tayo sa mga materialis dito, ano?
Opo, lahat naman po kasi nandito na po mga haligi, kawayan, nandito na.
Oo. Mm. Pamakuan.
Opo.
Oo.
Kaya po ito lang po na.
Wala lang dito siyempre yung yero.
Opo, yun lang naman po ang wala.
Mm. Tsaka ang mahal dito kung hindi yero, yung anahaw, napakamahal nun dito siyempre.
Bihira man po pati dito yun.
Ah, bihira.
Ang ano, opo, kasi hindi po yun pwede, hinuhuli po ang nag-aano nun, nagkukuha.
Ano, kukuha pa tayo ng permit nun sa DENR, di ba? Tama, tama. Mm.
Bawal na bawal po ito.
Kaya
Ay.
yung mga anak mo, Ate Mary Ann, eh, nagre-ready na kami para maiparehistro natin sila, ha?
Opo.
Ilan ba yung paparehistro natin?
Bali po iyaan po, tapos po ito, tapos si Aaron po.
Ilan sila lahat?
Bali, anim po sila.
Anim na bata ang iparehistro natin.
Opo.
Anong pinakamatanda dito sa anim?
Ano po, ito pong, ano, 13 anyos po.
13 anyos, yun ang pinakamatanda.
Si Aaron po.
Okay. So, bali, anim na bata ang iparehistro natin.
Sunod na po yan. Opo.
Pinakamatanda yung 13 anyos, ano?
Opo.
Then, after marehistro, susunod naman natin pagpaplanuhan yung pagpapabinyag sa kanila, ano?
Opo.
Okay. Magkakaroon na sila ng birth certificate, no?
Opo.
Mm-hmm.
Salamat nga po at magkakaroon na po sila. Hindi na po sila ano na, naaalangan pong pumasok.
Mm-hmm.
Makakapasok na po silang tuloy-tuloy.
Mm-hmm. Alam mo yung mga batang walang birth certificate, parang sasakyan yan.
Yung nga po.
Kolorum.
<laughs> Kolorum po.
Ayan. Kaya,
Yun po, yun lang po naman ang hinahangad namin kahit po sabihin po natin wala kaming sapat na pagkain.
nagtanong na ako ng presyo sa Municipal Civil Registrar nyo rito sa lugar ninyo.
Opo.
At ang hinihintay ko na lang yung panahon na kung kailan ako pupunta at para mabayaran ko, para ma-schedule ko yung pagpaparehistro.
Opo.
Siyempre, sasama ka sa akin, no?
Opo.
At yung detalye ng mga anak mo, dapat alam na alam mo, no?
Opo.
Para sabay-sabay natin tong anim na maiparehistro sa munisipyo, ano?
Opo.
Then, ma-forward siyempre yung rehistro sa PSA, Philippine Statistics Authority, para maging, wag doon, para
Opo.
Para magkaroon sila ng rehistro.
Diana, oh, inaantay.
Na.
Inaantay po yan sa'yo. Lagi po nakadungaw yan dyan.
Sino, sino?
Ito po, si Diana.
Uy, kawawa naman si Diana.
Minsan po tinatanong niya, Mama, kailan po dadating si Kuya Efren?
Lagi pala naghihintay ito sa akin.
Ay, kundi ko alam. Wala pa.
Bakit? Bakit mo ako hinihintay? Diana?
<laughs> Diana.
Ha?
Lagi po yan nakaupo dyan.
Oh, naiiyak na.
Nag-aantay po.
Naiiyak na si Diana.
Tapos si Madam Reyna daw po.
Ano?
Namimiss niya na daw po si Madam Reyna.
Namimiss daw niya si Madam Reyna.
Opo.
Hindi nakasama sa akin at Sunday ngayon.
<laughs> Opo.
May lakad yata si Madam Reyna.
Lagi po yan nakaupo dyan.
Lagi nakaupo dyan.
Opo, nagtatanaw po yan dyan sa ano. Pag may madaan pong motor, kala niya po kayo.
Oh.
Ganun.
Oh, tapos pagdating ko wala naman akong dala.
<laughs> Di naman po yan, ano, okay lang naman po yan.
Ha?
Basta makita niyan dinadalaw po.
Oh, ibig sabihin, 2 linggo na halos akong di nakapunta rito, ano?
Opo. Natutulog nga po yan sa taas na narinig po na, sabi ko, oh, yan na ako si Kuya Efren. Balikwas po ng bangon yan sa taas.
Oh, tumakbo rito sa...
Opo, naglabas na.
Tap, akala niya may dala akong pasalubong, wala naman akong dala.
<laughs> Wow.
Kawawa naman pala itong si Diana.
Ilang araw na po yan siging antay. <laughs>
Oh, promise ko sa'yo, Diana, pagbalik ko dito, may dala na ako ng pagkain mo. Ha? Anong gusto mong dala ko rito, Diana?
Ano gusto mo?
Anong gusto mong dala ko?
Nahiya na. <laughs>
Pagbabalik ko, ha?
Jollibee po.
Ano?
Jollibee po.
Jollibee. <laughs> Kasi yung nagdala ko dito ng Jollibee, ano?
Opo.
Masarap ba yung Jollibee?
Opo.
Masarap yung Jollibee?
<laughs>
<laughs> Nasaan na yung Lorena?
Ayan po, oh, yung kalbo.
Ito nga. Bakit kinalbo mo si Lorena?
<laughs> Ano po, kaya nasusundot na po yung mata niya.
<laughs>
Eh, wala po akong anong pampagupit.
Ay, naku.
Kinalbo ko na lang po.
Kaya pa kanina, nagtatanong ako, asan daw ka ako si Lorena? Ang pala ito na si Lorena, kinalbo ng mama niya.
<laughs> Wala pong pampagupit eh.
Ay, naku.
Di kinalbo ko na lang po.
<laughs>
Namamayat po pati pag mahaba ang buhok.
Kaya nga.
Hindi po kitang mataba.
Lorena, may sasabihin ka? Ha? Ano na? Ha? <laughs> Kala daw niya may dala akong tinapay.
<laughs> Ayan pa ang inaantay ng mga yan ay.
<laughs> Ay, anong tinapay ang gusto mo?
<laughs>
Ano?
Ano na mo?
Malambot daw. Ha? Ay, andyan na daw yung kuya niya. Oh, andyan si Aljur. Di ba? Hello, Aljur. Di ba bawal kay Aljur magdala ng ano?
Hindi naman po yan kapunuan po.
Ha?
Kung magian man lang po pati iyan.
Oh. Magaan lang.
Opo, hindi man po yan basang-basa.
Kumusta ka, Toy?
O, kumusta pakiramdam mo?
Ayos lang, ma'am.
Ha?
Ayos lang.
Di ba bawal pa sa'yo magtatrabaho? Putla ka pa rin, oh. Putla pa rin tong bata.
Wala na po yung gamot.
Ha?
Wala na po yung gamot.
Wala nang gamot. Ha?
Ang mahal po.
Oo. Ano nga, wala ka ng ibang nararamdaman? Okay na sa'yo. Kasi galing ka pa sa bundok niyan. Dala-dala mo yan? Benta mo yan. Ha? Bebenta yun, oh. Di ba pinipick up na lang?
Opo. Ngayon po, hindi po. Order po yan sa baba.
Ah, order sa baba.
Opo.
So babayaran sa inyo yan.
Sa may barbecuehan po. Hindi na po.
Hindi na. Okay.
Nakuha na po yan nung nakaraan pa pong linggo.
So, matagal nang may bayad sa inyo.
Tagal na po yan. Saka ano man lang po yan, 130.
130?
Opo. Si maliliit po yan pang barbecue.
Okay. Oh, pang-barbecue.
Opo. Mura mahirap pong punpunin at maliliit.
Ano mo? Naawa ko dito sa anak mo kasi kitang-kita naman may sakit pa siya.
Ano po nga kagabi, nagsasakit daw po yung ulo niya.
Ha?
Yung ulo niya daw po laging nasakit. Yung sa may ganto niya po. Eh, wala na po siyang gamot. Ang mahal po kasi ng mga vitamins niya ay di po namin kaya. Ubos na nga po.
Ano yung ano? Bakit nga siya bumagsak yung kanyang ano?
Ba po nun doon sa ano niya, sa yung puting dugo po ang nanalaytay po.
Potassium? Ah, hemoglobin.
Opo. Na kahit po anong pagpapainom namin po, yung mga laga-laga po, hindi po talaga.
Bumaba yung hemoglobin niya. Talagang kailangan gamot.
Babalik nga daw po yan doon sa provincial. Hindi po namin na ibabalik at ang pamasahe po ay mahal.
Ayan yung
Tapos mareseta na naman pong panibago.
para sa hemoglobin niya.
Opo. Kaya po yan maputla pa. At di po namin napapacheck up. Sa center man po, wala namang ibibigay na gamot. Puro din po reseta kasi wala nga po dyan. Sa labas po kami ng ospital nagbili niyan ay.
Ang gamot sa hemoglobin, ano.
Opo, wala po silang stock. Pero may pong walang stock.
Oh.
Ano po? Oh. Oh, yan, si Kalbo.
Yung ba, Ate Mary Ann, may reseta ka ba nung gamot nito ni Aljur sa hemoglobin?
Nandoon po kay Kagawad.
Ah, okay. Yan, tumutulong sa inyo.
Eh, matagal na po yun na ano, hindi na po napabalik sa akin. Pinictural lang po.
Ah, ibig sabihin, yung resetang yun nandun sa tumutulong sa inyo.
Nandoon na po. Tapos po hindi naman po naibalik sa akin.
At kunin mo, ano?
Opo.
Kunin mo at kapag ka bumalik ako, mabili natin yung gamot niya para sa hemoglobin nito ni Aljur, ano?
Ang nandyan lang po sa kanya yung multivitamins po, yun nas lalagyan. Kulay pula po ata. Yun lang po. Pero ang iba pong reseta, hindi po namin na ano, talagang ang mahal man po kaya nagtanong po kami. Ang 1,000 po ay kukulangin pa. Perang ano lang po, ilang ano lang, ay opo.
Ilang piraso lang.
Pero alam mo, Ate Mary Ann, mabigat din na sakit yan.
Eh, sabi po, kaya dyan din po yung nangyari dun sa panganay ko po.
Hemoglobin yan eh, dugo yan eh. Ha?
Ganyan din po ang nangyari sa panganay ko.
Yung 14 anyos na nag-asawa agad, may sakit din yun ng hemoglobin
Opo. Opo. Opo, naagapan man po namin yun kasi nga po may trabaho man po kami mag-asawa. Naagapan po namin yun. Eh, ito po ngayon ay medyo mahirap.
nung panahon na yon.
Di man po,
Kumusta naman yung panganay mong yun na nag-asawa ng 14 anyos?
madibo na po yun ngayong 18.
Madibo siya ngayong 18.
Opo, ma-birthday po siya. Wala man po kaming contact, di po namin alam. Oo.
Ilan ang anak nun?
Dalawa na po, nanganak po siya noong January.
Dalawa na. So nag-asawa, oo nga pala, 14 anyos, ano?
Opo, nanganak, ma-18 na po siya. Ilang taon na rin naman po may asawa.
Bigay mo sa akin yung address, Ate Mary Ann, ano?
Opo.
At hahanapin ko yung anak mo.
Madali man po yung mahanap.
Sige, sige. Bigay mo sa akin yung complete name and address niya.
Opo. Opo.
Yung napangasawa niya, hanapin ko, ano?
Opo.
Para mabalitaan ko rin kayo, no? Kung ano nangyari doon sa panganay mo.
Opo. Hindi po namin alam. Nangihirap pag nagkukontak man po kami, di man po nasagot.
Baka iba nang gumagamit o kaya...
Di po, yun, nagbago nga po yung apelyido ko po ang ginamit.
Oh.
Eh, pikokontak po namin, lagi po ang dahilan, wala daw pong ano ng wifi.
Okay.
Hindi po namin alam kung nung nakaraang ano po nito pong February, binati po kaya ako.
Oh. Kailan niyo huling nakausap?
Tapos wala na po, sunod po na wala na po siyang ano, contact.
Kailan lang naman pala.
Eh, sa tagal po, ilang ano po bago magparamdam. Nagparamdam po siya sa beses.
Anong trabaho ng asawa?
Di ko po alam. Sabi daw po, nagmimilon daw po dyan sa Paracale.
Nagtitinda ng, nagtatanim ng melon.
Hindi, nagtatanim po daw ng melon. Eh, di ko po alam kung hanggang ngayon po, doon pa rin po siya.
Okay. Okay, sige, sige. Hanapin ko. Bigyan mo sa akin yung address, Ate Mary Ann, ano?
Opo. Opo.
Yan na si Aljur. Pabili ka na ng bigas, ha, para may maisaing kayo, ha?
Opo. Opo.
So, bye-bye na mga bata.
Bye-bye.
Alis na ako.
Mabalik daw si Kuya Efren sa Huwebes.
Bye-bye. <laughs> Ano daw, ano daw?
Mabalik. Hindi na naman daw po kayo mabalik. Di, mabalik yan.
<laughs> Babalik ako, babalik ako.
Mabalik. Kasama si Madam Reyna.
Oo, at yung
Ha? Huwag ka nang umiyak. Mabalik yan.
sabi ni ano, sabi nito ni Lorena.
Ha? Mabalik ha? Ay, ha?
Oo. <laughs> Oh, bye-bye na, bye-bye.
<laughs> Babay na daw, dali. Babay na. Mabalik yan sa Huwebes.
Bye-bye.
Babay na, dali.
<laughs> Bye-bye.
Kasama niyan si Madam Reyna.
Oo.
Mabalik yun. Ha?
Yung anak mo mahulog, mahulog. Okay, okay na.
Mabalik yan, ha?
Alis na ako, ha?
Bye-bye po. Ingat po.
Ingat kayo, ingat kayo.
Salamat. Ay, <laughs> katuyo, may dali.
Bye-bye.
<laughs>